Nagsagawa ng munting programa ang Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO bilang pagtatapos ng 29th Police Community Relations Month na may temang “Ligtas ka sa Bagong Pilipinas” noong umaga ng July 31, 2024. Ginanap ang programa sa NEPPO Covered Court, Burgos Avenue, Cabanatuan City. Ang aktibidad ay pinangunahan ni Police Colonel Richard V. Caballero, Provincial Director, at dinaluhan din ng mga officer at staff ng Police Headquarters. Nagsilbing panauhing pandangal at tagapagsalita dito si Attorney Garry S. Segarra, ang opisyal ng NAPOLCOM ng Nueva Ecija, kung saan hinimok ni Segarra ang pulisya na paigtingin ang kanilang mga aktibidad sa barangay at komunidad upang mapanatili ang mas matatag at maayos na relasyon ng pulisya at komunidad. Binigyang diin pa niya ang pangako ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas sa bisyon ng Bagong Pilipinas slogan na “Gusto ng Pulis, Ligtas Ka.” Samantala, pinarangalan at ginawaran ang mga tauhan na nagpakita ng pambihirang pagganap sa kanilang mga tungkulin bilang Police Community Relations Officer.